Good day and what is up sa inyo mga idol. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Papa Pabz, isang content creator na tamad gumawa ng content. Hindi pa nga po natatapos ang taong 2025 ay may inilabas na namang bagong motor si RUSI na tiyak ay tatangkilikin ng mga mamimili. Yes mga idol, tama kayo sa narinig nyo. Pangmalakasan ng features, magandang engine specs, at napakaporma ng motor na ito mga idol. Talagang hindi na nagpapahuli ang RUSI mga idol dahil halos lahat ng mga bagong motor na inilabas ni RUSI ay siksik sa features sa napakamurang presyo. Ang tinutukoy kong motor mga idol ay ang scooter na RUSI Force 150i. Pagdating sa engine specification, ito ay naka 150 cubic centimeter single cylinder na may 4 valves. Yes mga idol, naka 4 valves na po ang Force 150i. Kaya naman sa top speed ay siguradong hindi ka mabibitin. Naka single overhead cam, electronic fuel injection at continuous variable ang kanyang transmission or CVT. Ang makina nito ay may power na 14.6 horsepower at 8,000 RPM or round per minute. Ang torque ay 14 Nm at 6,750 RPM or round per minute. Ang compression ratio naman ng makina ay nasa 11.0:1. Cooling system ay naka-water cooled. Ang fuel tank capacity ng motor ay umaabot ng 9 liters. Kaya naman, swak na swak ang motor sa long ride. Idagdag mo pa ang matipid na fuel consumption na umaabot ng 40 km per liter. Pag-usapan naman natin ang features ng Force 150i. Naka-projector lamp ang headlight ng motor at lahat ng ilaw ay LED lights na rin. May USB port din para sa mga cellphone natin. Kaya hindi ka na mag-aalala kapag ang cellphone mo ay nalobat. At ang pinaka nagustuhan ko sa lahat ay ang kanyang TFT display. Solid ang animation ng TFT display ng motor mga idol. Halos lahat ng information ay kitang-kita mo sa display panel. Pagdating naman sa suspension ay naka-telescopic fork sa harap at naka-dual adjustable shock naman sa likuran. Naka-disc brake na rin ang harap at likod na preno. Ang sukat ng gulong sa harapan ay 110 by 70 by 13, samantalang naka 130 by 70 by 13 naman sa likuran. Talagang hindi mo aakalaing RUSI brand ang motor na ito dahil sa napakagandang features at porma ng motor. Ang RUSI Force 150 ay may presyong 110,000 pesos mga idol. Para naman sa installment, magda-down ka lang ng 10,000 pesos at ang monthly mo for 36 months ay 4,495 pesos. Kung nakatulong at nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel mga idol. I-share mo na rin ang video mga idol. Once again, ako po si Papa Pabz na nagpapaalala na huwag maging kamote sa daan dahil may pamilya ka pang uuwian.